Nabisto ang isang torture chamber sa loob ng illegal Pogo Hub na sinalakay ng mga pulis sa Pasay. Tago ang naturang kwarto kung saan umanod dinadala ang mga may atraso at utang para pahirapan. Nasa frontline na balitang yan, si Justine Punsalang. Kita pa ang mga natuyong dugo at bakas ng suka sa pader ng kwartong ito. Bukod sa mga nakasabit na posas, may natagpuan ding mga yantok, baseball bat at taser ang nasabing kwarto ang nagsilbi umanong torture chamber sa Pogo Hub na sinalakay ng mga otoridad sa Pasay noong biyernes. Meron kaming uh, uh, witness na nagsabi kung ano yung mga uh, purpose and ano yung gamit ng mga uh, rooms na yon. Uh, we're still uh, uh, investigating yung mga... Uh, sinasabi niyang allegations. Yung mga hindi daw nagbabayad ng utang, lalo kung sila ay gumamit ng mga prostitution uh, rooms, tsaka ng mga babae dito, uh, yung merong mga atraso sa kanila, yun ang torture It corroborates the testimony of one of the witnesses na talagang may nagtotorture the Chinese na hmm. dito. Uh, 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 Google na, sila yung mga tigabugbog. Ang torture chamber na 'yan, ilang hakbang lang mula sa KTV at motel ng Gusali. Dito, puwede raw kumuha ng mga babae ang mga customer at magpa-extra service. Mayroon pang aquarium kung saan umano pwedeng mamili ng babae ang mga customer. Karaniwang mga Chinese na nakatira lang malapit sa Pogo Hub ang kanilang suki. May nakita rin klinik sa loob ng gusali. Inaalam pa kung lisensyado ba ang doktor na nagpapatakbo nito. Ni-raid ang nasabing Pogo Hub dahil Setyembre papaso ang lisensya nito pero patuloy pa rin ang operasyon. Halos 450 foreigners ang nahuli dahil sa posibleng paglabag sa immigration laws. Isa sa ilalim sila sa inquest ngayong araw. Pero kagabi, tatlong Chinese ang nagtangkang tumakas. Naharang lang sila bago tuluyang nakalabas sa compound. Yung isang bintana kasi rito, mga bintana dito, ama mapapansin nyo may mga grill siya. Ano? They, they try to widen yung gap ng grills para makalabas sila. So, uh, napalaki nila yung butas, then uh, tumalon yung isa. Kakasuhan naman ng human trafficking ang limang dayuhan at isang Pilipino na konektado sa Pogo. Base sa investigasyon, ang nasabing Pinoy ang nagre-recruit ng mga babaeng ipinapasok sa prostitusyon sa Pogo Hub. Ang ilan daw sa mga babae, hindi na pinapalabas ng gusali. May nakita silang advertisement na sinasabi na needed ng encoder. Pero nung actual nila pinuntahan, uh, na laman nila na ang magiging trabaho nila ay yun nga, isa sa mga ipo-prostitute dito. Nire-respeto naman ang hepe ng Pasay City Police ang kagustuhan ni Interior Secretary Ben Hur Abalos na paimbestigahan ng kanilang hanay. Hindi raw kasi naniniwala si Abalos na hindi alam ng mga polis ang ilegal na operasyon ng Pogo. Police officers are, are uh, uh, discouraged or uh, uh, as, uh, as much as possible, eh. ayaw namin na uh, Lumapit sa mga pogo hubs kahit na ano, dahil uh, perceived to be. Pagka uh, lumalapit ang polis dyan, uh, sinasabi na nangungutong or uh, ano, tsaka we we're not really allowed to operate on uh, pogos kasi ang uh, only the pao. Nagbabalita mula sa frontline, Justine Punsalang, News 5. Mga kapatid, Julius Babaw po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.